Hi! Medyo malamig na gid diri, mga maring, sa Australia. Kay nagahudi-hudi na jud mi. Tapos karon, no, magluto ta og tinolang manok. Pero ang gamit ko ay ganyan. So okay lang. So meron ako isang sayote. Meron akong kamote. Tapos meron akong sili. So punta tayo doon sa garden para makita natin kung ano ang pwede nating ilagay na mga dahon. Ayan. Ayan, bago pala ako kukuha ng mga dahon. Ayan, maraming dahon. No? Mag-ano muna ako. Bisbisan ko tong aking malunggay. Ayan. Ganyan dito magbisbis. So, dapat nakalubog sila. Ayan. Dami akong malunggay. Hala, nashock ako. Hala, tingnan nyo yung kahapon lang ba yun na video? Na may mga ano, ayan na siya. Oh. Hala. Hala, ano na, nagturok na sila. Kailan lang yun? Yung may bisita kami dito, di ba? Ayan na siya, nagturok na. Ay, hala, kabilis. Ayan na yung mga ano, oh, passion fruits. Ayan. Dito, ano kaya dito? Alam ko may malunggay ako ditong tinubo. Ayan. Hala. Ay, ang bilis. Grabe. Purya usog. Oh my God. Kita niyo. Wow. <laughs> Ah, grabe. Kuha na ako ng ano. Ito yung aking ilagay sa tinola. Lagay natin to sa tinola, mga maring. Oh. Ayan. Tapos meron pa dito. Oh. Ito parang masarap to, no? Ito na lang. Masarap to. Pero kunin ko din siguro yun kasi ano siya eh. Alam mo yung ang hahaba na nila. Di ba? Ayan. Kuha tayo. Ayan. Ganunin ko lang siya pag ano, para tutubo pa siya ulit. Kasi malamig na ang panahon. So, maganda ang pichay pag sa weather na cold. Usin ko lang to. Tapos nandito tayo sa kabila. Dito siya kalalaki, oh. Kita ko sa inyo, ha. Oh my God. Ilang beses ko na to siyang na, ano, yan, oh. Ilang beses ko na to siya na harvestan dito. Hindi ko na mabilang. So, kunin ko siya lahat. Tapos ilagay ko sa fridge. Sa ref ba? Para ano lang, sigurado na ano. Nagulat talaga ako sa mga beans ko. Snake beans yan, yung sitaw ba sa atin, batong. Ang lalaki, oh. Oh. Oh.
Ayan. Ayan, puno. <laughs> Ayan, magpakulo ako muna ng kalabasa. Ay, kalabasa. Ano ba ito nasa utak ko? Potato para kay Neb. Iisahin ko siya para sigurado na meron silang carbo. Yan, hugasan ko tong gulay. Ayan. Alam nyo, ano to eh. Sobrang malinis to kasi di ba araw-araw ko siyang dinidilig tapos malinis na tubig. Ayan. Galing talaga gripo. Kumbaga. At saka kung napansin nyo, buo-buo siya talaga. Wala siya yung ano ba, kagat-kagat ng mga ano. Diba? Wala siyang mga kagat. Kasi nga, yung inanuhan ko, nag-research ako, ano siya, baking soda at saka ano ata yun? Ito ata yung nilagay ko dyan, oh. Yung pang ano ng, ano ba? Ito, oh. Yung ganito. Dishwashing. Dishwashing ba ito? Yan. Yun lang yung nilagay ko dyan. Tapos yun na, ini-spray ko na siya. Ni-spray ko siya sa ano. Tapos wala. Ito na siya. Ganito na siya. Wala siyang mga kagat ng mga insekto. Tapos wala pa talaga yung fertilizer, ha. Eh mga maring, ganito ako magtinola pag kasama si Puti. Hindi ko to pinapakuluan ang ito. Piniprito ko siya. Tapos ilalagay sa iba. Mamaya makita nyo. Ayan. <coughs> Iniprito ko muna siya. Ayan. Pakita ko sa inyo mamaya. Ayan, nag-golden na siya. Pwede na tong ganito. Ayan. Set aside natin siya dito. Lasahan natin yung talong. <laughs> Manok. Masarap. Yan ihalo natin sa tinola. Mamaya tingnan nyo. Yan na, maglagay na tayo ng bawang at sibuyas. Kasi prito ko rin yung kamote at saka sayote. Mamaya na natin ilunod yung ating patatas. Ilagay na natin yung katas ng patatas. Ayan. O yung sili. <laughs> Lagyan muna ng ginger. Dagdagan na natin ng tubig. Ayan, kumulo na. Lagay na natin ito ating patatas na luto na yan. Patatas natin. Lagay natin ang ating gulay galing sa garden. Ganito ako kadami <laughs> maglagay ng gulay.
Ayan. Sobrang dami. Ayan, ang special. Ayan, may bulaklak tayo ng malunggay. Ilagay natin. Tapos, maglagay din tayo ng ito. Pinadry ko to. Tingnan nyo ng maigi ha. Pinadry ko. Pero hindi pa siya masyadong dry. So, lagay tayo. Ayan. Magiging magic yan mamaya. Fresh na fresh. Ito na yung pinaka-plating natin. Ito yung kay Neb. Ayan. Iputi. Lagay natin siya ng mga tatlo. O dalawa lang kasi meron pa siyang sayote. At saka meron pa siyang kamote. Diba? Tapos, lagyan natin siya ng sabaw. At saka gulay. At saka ito na yung manok. Ganyan. Ginaganyan ko siya. Ayan. Kita nyo? Tapos lagyan niyo siya ng sabaw. Charan! Ayan na yung kay Neb. Ganito na yung ating tinola na hindi hinalo yung ating manok para pangit kasi pag yung manok na pinakuluan. Ayan.